Oh, maligayang Friday sa inyong lahat. Magta-travel tayo ngayon at muli na naman tayong magbablog mga kaibigan. Ano ba ang ganap natin ngayon mga kaibigan? So ngayon pupunta tayo ng Cavite. Muling umuwi si Mama tapos bibinyagan na yung, uh, yung bahay natin. Bahay namin doon. Tapos ah... Uh, so bali papasok muna ng school. Pagka uwi ko, diretso vlog na tayo. So paalam guys. Handa ko lang yung mga gamit ko para mamaya ready to play na tayo. one, two, three, eight! Mga kaibigan, on the way na po tayo ngayon sa Fifth Avenue. Medyo madilim po dito mga kaibigan. Mga kaibigan, tayo po'y nakarating na po sa ating paroroonan. Safe and sound. Well, since pagod na tayo mga kaibigan, bukas ko na natutuloy itong vlog, ano. Matutulog na kasi tayo. Masyado ng gabi. So, good night. Alas dose po tayo natulog mga kaibigan. Tapos alas tres, gising na tayo. Ngarag na ngarag na naman ng ating kaluluwa mga kaibigan. <laughs> So mga kaibigan, na break muna tayo dito. Kuha tayo ng breakfast. Hi Macy. Hi. So ayan no. So nasa N A I A tayo ngayon. At uh, taking a break. So hindi muna tayo mag-breakfast. Uh, meron tayong kape. <laughs> Black coffee. So mga kaibigan, nakikita mo naman, nandito po tayo ngayon sa Skyranch Tagaytay. Sila bumibili pa po ng ticket doon, ano? Hindi ko alam kung masakasakay tayo dito sa mga rides na to. Hindi malakas ang loob natin para kayanin ang mga ganitong uri ng rides, mga kaibigan.
Ano naman, may panibagong view na naman tayo sa Taal Volcano. Ayan, suking-suki tayo sa Tagaytay. Meron ditong bumper, bumper cars ba tawag dito? Basta something siya na bumper boat, ayan. So para siyang bump car pero sa tubig siya ginaganap. So unfortunately dapat sasakay kami pero hindi umabot sa height limit yung mga kasama naming bata. So cancel tayo ngayon. Nandito po tayo ngayon sa uh, carousel, second floor. <laughs> Second floor yung carousel dito, so medyo mataas to, no? First ride natin, samahan ko lang itong mga bata. Roller coaster, here we go.
Oh! It's a rollercoaster!
Hawak ka lang, hawak ka. Mataas na po tayo, eh. Here we go, here we go, eh. Oh! Oh! Kasama natin si Macy, kiddie ride ulit para, ayan, sama natin siya. Mga kaibigan, ito po yung sunod-sunod nating sasakyan. Tayo po ay mag-horseback riding. Mga kaibigan, nandito po tayo ngayon sa Tagaytay pa rin. Gardens Cafe, tayo po ay magte-take ng ating lunch. Dahil tapos natin kumain, balik tayo sa hotel. Let's go!
So mga kaibigan, i-review po natin ngayon kung ano po ba yung lasa ng pagkain nila, ano. So hindi ko na po na-videoan kasi masyado na po tayong gutom. Pero kaibigan, um, hindi masarap. Sobrang sarap mga kaibigan. Kasi kaibigan, yung bulalo nila, pag inuya mo, talagang ano eh, kumbaga, napakalambot ng karne. Tapos yung mga ano, ano ba yun? Yung crispy pata nila, malutong, tapos ang lambot, parang marshmallow siya pag ginuya. Tapos, nako, yung ano pa ba yung mga nakain namin? Tapos pag natikman mo yung sisig namin, naku, makakalimutan mo talaga saan gawa yung sisig. So pag ginuya mo, napakalambot, no? Hindi po siya parang ano, tenga ng baboy.
Kaibigan, nag-stop muna dito tayo sa Alfamart. Bili na lang tayo ng mga kailanganin natin mamaya.
So mga kaibigan, i-review po natin ngayon kung ano po ba yung lasa ng pagkain nila, ano. So hindi ko na po na-videoan kasi masyado na po tayong gutom. Pero kaibigan, um, hindi masarap. Sobrang sarap mga kaibigan. Kasi kaibigan, yung bulalo nila, pag inuya mo, talagang ano eh, kumbaga, napakalambot ng karne. Tapos yung mga ano, ano ba yun? Yung crispy pata nila, malutong, tapos ang lambot, parang marshmallow siya pag ginuya. Tapos, nako, yung ano pa ba yung mga nakain namin? Tapos pag natikman mo yung sisig namin, naku, makakalimutan mo talaga saan gawa yung sisig. So pag ginuya mo, napakalambot, no? Hindi po siya parang ano, tenga ng baboy.
Kaibigan, nag-stop muna dito tayo sa Alfamart. Bili na lang tayo ng mga kailanganin natin mamaya.
Kaibigan, magkagabi na, no? So change outfit tayo ngayon mga kaibigan. So paalis na naman tayo para mag-dinner. Oh, syempre paggabi may night lights, no? So we're back home mga kaibigan. <laughs> Pagod na pagod kami, napakalamig sa labas. At unfortunately, pasira-sirado ang iPad ko dahil sa L C D. So gabi na, tapos parang ang daming nangyari ngayong araw mga kaibigan. So tuloy na lang natin itong vlog bukas. So good night sa inyo mga kaibigan. So we are leaving now sa Tagaytay and we're going to our next destination. So bye-bye. Kaibigan, nakalusot po tayo sa hotel, no? Tapos, uh, breakfast po tayo sa McDonald's. Pauwi na mga kaibigan. So, yun, hanggang doon na lang po yung pagbablog natin, ano? Tapos susundan na lang natin yan sa susunod na episode ng aking channel. So, salamat sa panonood at please subscribe kayo. Tapos, ano, panoorin nyo na yung susunod na video. So, bye-bye! Ah!